Kay Elon Musk na nga ba magsisimula ang tuloy-tuloy na pag-usbong ng ekonomiya ng Pilipinas? Lumabas ang katanungang ito ng mga Pilipino matapos payagan ng gobyerno ng Pilipinas na makapasok ang mga negosyo ni Elon Musk sa bansa. Noong 2021, naging mas bukas ang gobyerno ng Pilipinas sa foreign investments matapos na amyendahan ang Public Service Act na nagpapahintulot ng 100% foreign ownership sa telecom at internet services. Ito ang naging tunay upang makapasok ang kumpanya ni Elon Musk na SpaceX na nagpapatakbo ng Starlink na may kaugnayan sa internet connectivity sa bansa. Dahil sa mabilis na aksyon ng Department of Information and Communications Technology DICT at National Telecommunications Commission NTC, nakakuha ng lisensya ang Starlink ni Elon Musk sa Pilipinas sa loob lamang ng kalahating oras matapos isumiti ang mga dokumento. Naging malinaw ang suporta ng gobyerno dahil nakita nilang makatutulong ito upang maisara ang digital divide sa bansa. Noong 2022, opisyal nang inanunsyo na ang Pilipinas ang magiging unang bansa sa Southeast Asia na pagbibigyan ng Starlink service. Agad ito sinalubong ng interes mula sa mga pribadong kumpanya at lokal na pamahalaan, lalo na't malaking tulong ang internet service ng Starlink para sa edukasyon, negosyo, turismo, disaster response sa mga lugar na dati walang signal ng internet. Ayon naman kay Elon Musk, ang Pilipinas ay hindi lamang isang bagong merkado kundi isang testing ground upang ipakita na kaya ng Starlink na baguhin ang kalidad ng pamumuhay ng mga tao mula sa kabataan na malalayong isla hanggang sa mga mangingisda, magsasakang nangangailangan ng koneksyon sa merkado. Naniniwala din si Musk na matatalino ang mga Pilipino lalo na sa pagdating sa internet, masisipag at magaling makisama na siguradong makatutulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Bukod sa Starlink, mayroon na ring Tesla Cars Showroom si Elon Musk sa Pilipinas at plano rin niyang maglagay ng SpaceX rocket launcher sa Mindanao, pabrika ng Tesla electric cars na magbibigay ng libo-libong trabaho sa mga Pilipino. Si Elon Musk ay kilalang pinakamayamang negosyante sa buong mundo na nagmamay-ari ng SpaceX X na dating kilalang Twitter, Tesla Car at gumagawa ng spaceship rocket na ginagamit ng mga astronaut papunta ng ibang planeta at nagmamay-ari ng mga satellite sa kalawakan.